Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Jillian Ward, ipinanganak noong ika-23 ng Pebrero taong 2005, na kilala bilang Jillian Ward, Ingles, Dlienwrd, Jillian Ward, Tagalog, DINW, ay isang Pilipinong artista at mang-aawit. Kilala siya sa top billing ng ilang palabas sa telebisyon sa ilalim ng GMA Network tulad ng Trudis Liit, Prima Donnas at Abot Kamay na Pangarap. Si Ward ay isinilang bilang Jillian Ward noong ika-23 ng Pebrero taong 2005, sa Manila, Pilipinas, kina Elson Penzon at Jennifer Ward Penzon. Ang iba pang mga bata tulad ni Ashley Nguyen, ipinanganak noong ika-1 ng Marso taong 2005, isang Amerikanong estudyante at Kayla Poppe, ipinanganak noong ika-1 ng Agosto taong 2005, isang Amerikanong estudyante. Nagtapos siya ng Senior High School sa Homeschool of Asia Pacific sa Muntinlupa. Una siyang lumabas sa isang patalastas para sa Promil Pre-school, isang inuming may pulbos na gatas, bago gumanap sa TV remake ng GMA Network ng klasikong pelikulang Trudis Liit. Ginampanan niya ang papel na Daldanika sa The Last Prince. Noong Nobyembre taong 2019, itinatag ni Ward ang sarili niyang negosyo, ang Wonder Tea Philippines, sa Floridablanca bilang unang branch nito. Sinundan ito ng Guagua, San Fernando at Porac bilang kanilang ikalawa, ikatlo at ikaapat na sangay. Mga sanggunian, Jillian Ward, Sparkle GMA Artist Center, hinamo noong ika-1 ng Mayo taong 2022, Balbuena, Vanessa, ika-15 ng Pebrero taong 2024, si Jillian Ward ay ang bagong Teen Queen, GMA Network, nakuha noong ika-15 ng Pebrero taong 2024, Eusebio, Aaron, Tingnan, na sorpresa ng mga tagahanga si Jillian Ward na may, sick, isang electronic billboard, GMA Network, nakuha noong ika-22 ng Pebrero taong 2022, tungkol kay Jillian Ward, YouTube, Kaligan, Michelle, ika-24 ng Pebrero taong 2015, Jillian Ward, ready na maging twin star, GMA News, sa Ingles at Tagalog, GMA Network, Inc., hinamo noong ika-9 ng Hulyo taong 2016, sa Mojo, Panika, ika-3 ng Marso taong 2016, Look, Jillian Ward is All Grown Up, GMA Network, GMA Network, Inc., hinamo noong ika-9 ng Hulyo taong 2016, Sine Novela Presents Mars Ravlo's Trudis Liit, GMA Network, nakuha noong ika-11 ng Oktubre taong 2017, Kilalanin ang pinakabagong prima donnas ng showbiz, ang Manila Times, ika-19 ng Agosto taong 2019, nakuha noong ika-19 ng Agosto taong 2019, Choose, EJ, ika-31 ng Agosto taong 2022, Abot Kamay na Pangarap, star Jillian Ward shares advice to people who work hard pursuing their dreams, GMA Network, GMA Network, Inc., retrieved September 1, 2022. Sa mga larawan, mga kilalang tao na ipinanganak noong Pebrero, GMA Network, hinango noong ika-3 ng Pebrero taong 2018, ipinakita ni Jillian Ward kung paano magluto ang kanyang ama, GMA Network, nakuha noong ika-18 ng Mayo taong 2020. Ang bunsong Kapuso Artist, GMA Network, nakuha noong ika-18 ng Agosto taong 2020, si Jillian Ward ay nagtapos ng unang karangalan mula sa Senior High School, GMA Integrated News, ika-26 ng Hulyo taong 2023, nakuha noong ika-1 ng Pebrero taong 2024. Naaalala mo pa ba ang child star na si Trudis Liit? Ang ganda-ganda na niya ngayon, Katotohanan Balita PH, nakuha noong ika-9 ng Hulyo taong 2020, Jillian Ward, mas handa na sa seryosong teenage roles, GMA Network, nakuha noong ika-3 ng Marso taong 2022, Jillian Ward business-minded na sa murang edad, ika-24 ng Hulyo taong 2020, nakuha noong ika-26 ng Mayo taong 2021. Naging malapit na magkaibigan sina Ryzza Mae Dizon at Jillian Ward sa set ng Si Agimat, Si Enteng Kabisote, at Si Ako, Philippine Entertainment Portal, nakuha noong ika-17 ng Disyembre taong 2012, bagong Valentine movie para kay Richard, ang Manila Times, ika-14 ng Enero taong 2011, hinango noong ika-14 ng Enero taong 2011, Pep Review, Kasong Buhay, Habang Buhay is a heartwarming collection of short films that impart core Filipino values, Philippine Entertainment Portal, hinango noong ika-10 ng Hunyo taong 2011, Pep Review, Aswang presents a strong narrative combined with visually stunning cinematography, Philippine Entertainment Portal, nakuha noong ika-5 ng Nobyembre taong 2021, Red Carpet Watch, The Mummy Returns Premiere Night, Philippine Entertainment Portal, hinango noong ika-9 ng Mayo taong 2012, Jillian Ward at Ryzza Mae Dizon, naging malapit dahil sa Si Agimat, Si Enteng, at Si Ako, GMA Network, December 18, 2012, retrieved December 18, 2012. Bea Binene hindi natatakot sa demanda ni Attorney Topacio, Bandera.inquirer.net, ika-22 ng Oktubre taong 2012, hinamo noong ika-22 ng Oktubre taong 2012, read, ano ang naging reaksyon ni Jillian Ward nang malaman niya ang kakanta ng theme song ng Daig Kayo ng Lola Ko, GMA Network, ika-21 ng Abril taong 2017, nakuha noong ika-21 ng Abril taong 2017.
Ikaw ang Tahanan Ko, Jillian Ward, Prima Donnas Ost, GMA Network, ika-25 ng Marso taong 2020, nakuha noong ika-25 ng Marso taong 2020, ang GMA Playlist Artists ay nagdiriwang ng pag-ibig sa lahat ng anyo, MSN, ika-23 ng Pebrero taong 2022, nakuha noong ika-24 ng Pebrero taong 2022, boses ni Jillian, napansin sa Mobile Legends, ika-24 ng Marso taong 2024, nakuha noong ika-24 ng Marso taong 2024, pinarangalan ng 42nd Box Office Entertainment Awards ang mga natatanging aktor at aktres ng 2010, Philippine Entertainment Portal, hinamo noong ika-21 ng Mayo taong 2014, 28th PMPC Star Awards for Movies Winners List, ika-14 ng Marso taong 2012, nakuha noong ika-9 ng Abril taong 2016, Abot Kamay na Pangarap, lead star Jillian Ward receives Best Actress in Daytime Series Award, GMA News, in Tagalog, April 20, 2023, Jillian Ward, pinarangalan bilang Asia's Most Remarkable Actress of the Year, GMA Network, nakuha noong ika-28 ng Abril taong 2023.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?